Sikreto umanong binalaan ng nasabing general ang mga miyembro ng Communist Party na hindi sila susunod sa anumang utos na salakay ng Taiwan o Pilipinas at sinabi na handa umanong mag-aklas ang mga opisyal ng
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na binalaan umano ng isang Chinese military general ang Communist Party laban sa binabalak nito na salakay ng Taiwan at pinaplanong sapilitan pag-agaw sa Ayungin Shoal mula sa pagkokontrol ng gobyerno ng Pilipinas. Sinabi ni General Wei Fenghe na hindi papayag ang karamihan sa mga matataas na opisyal ng People's Liberation Army sa pinaplano ng kanilang gobyerno dahil siguradong hindi umano magiging maganda ang resulta nito at baka pagsisihan pa nila ito sa huli. Sikreto umanong binalaan ng nasabing general ang mga miyembro ng Communist Party na hindi sila susunod sa anumang utos na salakay ng Taiwan o Pilipinas at sinabi na handa umanong mag-aklas ang mga opisyal ng People's Liberation Army. Nilinaw din niya sa Communist Party na hindi nito kayang kontrolin ang mga opisyal ng People's Liberation Army at kung talagang ipipilit ng C C P ang kanilang gusto, siguradong maraming pagbabago ang magaganap sa China. Iniulat ito matapos sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner na sinalubong ng isang barko ng China ang mga barko ng Pilipinas at Estados Unidos habang nagsasagawa ang mga ito ng Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea. Ayon sa hepe ng Sandatahang Lakas, dalawang Pilipino at isang U S vessel ang magkasamang nagpatrolya tatlumpung nautical miles mula sa Malampaya Gas sa hilagang bahagi ng Palawan nang biglang namataan nila ang isang Chinese vessel. Naobserbahan nila ang isang warship ng People's Liberation Army Navy na tila sinusundan sila mula sa layong six point five nautical miles. Para naman kay Brawner, ang Joint Philippine-U S Patrol ay hindi sadyang iprovoke ang mga Chinese forces na nasa West Philippine Sea.
Sinabi niya na ang kanilang objective ay upang matiyak ng Armed Forces of the Philippines na mayroon silang interoperability sa U S military, mapahusay ang kanilang kakayahan upang epektibong ipromote ang tinatawag na rules-based international orders sa West Philippine Sea. Anya na sa ngayon naniniwala ang Sandatahang Lakas ang Joint Maritime at Air Patrol sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay naging matagumpay dahil hindi umano sila nakaranas ng anumang hindi kanais-nais na insidente. Idinagdag niya na nakamit ng U S at Philippine military ang kanilang mga objective na itinakda para sa Joint Maritime at Air Patrol at dahil dito napahusay ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang kakayahan na mag-operate ng sabay kasama ang kanilang kaalyado. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng U S Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea kung sakaling magkakamali ito sa pinagtatalo ng karagatan. Sinabi ng commander ng U S Navy seventh Fleet na si Vice Admiral Carl Thomas na nakahanda anumang oras ang kanilang hukbo na kumprontahin ang mga barko ng komunistang bansa sa South China Sea. Sinabi niya na dapat iwasan ng Chinese Navy na magsagawa ng anumang agresibong aksyon na ikakapahamak umano ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines upang hindi nito matikman ang bangis ng U S Navy. Sinabi ni Thomas na hindi umano alam ng People's Liberation Army Navy ang totoong kakayahan ng U S Navy kaya't nararapat lang na manatili itong tahimik at mahinahon upang makaiwas ito sa gulo. Iniulat ito matapos sinabi ng Foreign Ministry ng China na ang Estados Unidos ay walang karapatan na makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas at ito ay sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng U S Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang mga asset nito sa Yongzhou o kilala sa Pilipinas bilang Kagitingan Reef.
Inaakusahan ng Chinese state media ang Pilipinas noong Lunes ng paulit-ulit na paglabag sa teritoryo ng China sa South China Sea, pagpapakalat ng maling impormasyon at pakikipagsabwatan sa mga extraterritorial forces para magdulot ng gulo. Sinabi ni Chinese Foreign Minister Wang Yi noong nakaraang linggo na anumang maling kalkulasyon sa hidwaan sa Pilipinas ay magdadala ng isang determinadong tugon mula sa China. Ang pagkasira ng bilateral na ugnayan ay kasabay ng mga hakbang ng Maynila na palakasin ang ugnayang militar sa Japan at Estados Unidos. Nagpahayag ng galit ang China sa U S ngayong buwan dahil sa pagpapadala ng Navy ship sa pinagtatalunang lugar kung saan nagkaroon ng ilang maritime konfrontasyon ang China at Pilipinas. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Mao Ning na ang China ay hindi hihinto sa kanyang desisyon na protektahan ang kanyang soberanya, teritoryo at mga karapatan at interes sa South China Sea.